Formal nang giproklama isip elected barangay official ang pipila ka mga kandidato human maangkon ng kadaugan ug nakuha ang boto sa katauhan human migawas ang resulta sa iniphanay na papa ang kakulba sa pipila ka mga kandidato human gianunsyo sa Board of Canvassers ang ilang dakong lamang batok sa ilang mga kaatbang sa barangay Sinuwal Jansan na himong napuno sa pagpasalamat ang bagong kapitan nga si Eduardo Bantilan. Sumala pa niini nga wala niya damha ang naangkong kadaugan o makuha ang suporta sa kadaghanan sa ilang barangay. Murag din ako makaya pag kung kapitan ba ko or ano lang gihapon si Bilyan. Pero unsaon naman kay kagustuhan sa mga yanong katawhan diri sa barangay Sinawal. Huwag yun ko magdawam. Igo lang ko sa paglabay labay sa kung mga plataforma ng gobyerno sa iyang paglingkod isip bagong kapitan sa mga barangay. Nabuhi ang paglaom sa pipila ka mga supporters ni Ini nga makaangkon pa sila og maayong opisyal nga magdumala sa ilang barangay. adako uh, kay kong pasalamat o nauna sa taas Ginoo. You know, Gitabangan gyud siya. Sa mga katawhan nga sama na ng mga kabus. Napasalamat ko kay Ella. Nga nga mong pagpaningkamot wala magsayang. Kay nakita nako kong para sa among umabot nga amot nga among kapitan ang iyang kayo ang iyang tumong para sa katawan diri sa barangay Sinawal Puno sa pagmaya ang gibati ni incumbent barangay Kalumpang kapitan Arthur Ryan Dupalco o gipanigurong magpadayon ng serbisyo alang sa ilang barangay uh, una sa tanan, nagpasalamat na sa atong buhing nga Diyos kahit tungod nga yatagan na umayong maayong nga posisyon for a second term sa pagserbisyo sa atong barangay Kalumpang. Ikaduan, nagpasalamat ko sa atong mga katauhan sa atong mga nagsuporta, labi na sa taga barangay Kalumpang, at ako kayo upaghata, kaya paghatag o pagsalig. Gitugot kay ibalik ko bilang as isip nga sulugo sa atong barangay as a public servant aron sa pagserbisyo sa atong mga pagkinahanglan. Daghan man ang isyo nga gilabay nagpatigbabaw hapon ng pagsalig sa katauhan sa iyang barangay. kini ang nahimong pahayag ni Kapitan Ray Curit sa Barangay Fatima. Una, nakapahulay ta sa taas-taas na kampanya. Tapos na-relieve ta sa, siyempre isyo, grabing isyo. Siyo sa ng Kapitan ako ang pinakabugbog. Uh, Dahil uh, nag ta para sa katong atuang dapat ipadayon. No, nakahilira ng programa. After nga malip ang election, election ban, Uh, mag-start na po itong mga nabid out na mga mga infra project. May mensahe usab sila ngadto sa ilang mga nahimong kaatbang sa eleksyon. Ang akong message sa akong mga kaatbang ma'am, hinaot ako nga human naman ang politika. Tabang-tabangan na mo ang kining pagpalambu sa barangay Sinawal. Ang ako lagod, ang gugma, ang mayong relasyon politics sa Aguila na. Ang ang uh, ang politiko basta ang ipairal na ang ato ang maayong relasyon ang atong pagkinaanglan ako na kung di pagisa ka puyag dagan dagan po sa sunod pero ako yung sila unta kung kayuhan mas patima magiging part sila para makita po sa mga tao para matagaan sila opportunity pero hanton nga di magbago ang ilang mindset hanggang dagan lang sila di kasama daw in the heart of changing lives kini si MJ Fernandez sa Brigada News Jansan Brigada News